Kailangan mo mag-aral ng kanji kasi kapag pumunta ka dito sa Japan, wala kang makikitang English o Romaji. Puro mga nakakanji ang mga nakasulat dito. Ang pinaka-alphabet ng mga Japanese ay hiragana at saka katakana. Yung hiragana, pinag-aaralan nila yon kapag elementary. At yung naman katakana ay ginagamit sa mga foreign word. Mga English na galing sa Amerika na hinihiram lang nila na salita. Halimbawa, spaghetti, spaghetti, basta kung ano yung mga, halimbawa, juice. Ginagamitan sila ng katakana kasi hindi sila galing sa Japan. Wala ka talagang makikita dito na English word. Lahat dito nakakanji. At saka yung hiragana, nakakabit lang siya sa kanji. Yung trainee ako, sabi ko hindi ko kayang mag-aral ng kanji. Pero pagdating ko dito, puro kanji pala, kaya napilitan ako mag-aral. Yung pagbalik ko, ayoko na no read no write ako, kaya talagang nagpursige ako na mag-aral ng kanji. Kailangan mo talagang mag-aral ng kanji. Kasi kahit natuto ka ng maghiragana at katakana, eh napakalimitado lang ng kaalaman mo. Ang ibig sabihin ng hiragana lang dito sa Pilipinas, eh A, I, U, E, O lang yung nalaman mo. Natuto ka lang magbasa at magsulat ng hiragana at katakana. Pero yung mga words, hindi mo pa siya natututunan. Kaya napaka-importanteng mag-aral ka ng kanji. Mai-express mo pa yung sarili mo sa future. Kasi kapag nag-aral kang mag-kanji, marami kang matututunan na words. Magagamit mo siya sa future mo. Pupunta ka ng ospital. Halimbawa, nagkaanak ka. Ikaw na mismo yung magpi-fill up ng form. Maipapaliwanag mo kung anong sakit ng anak mo pag pumunta ka ng convenience store. Hindi ka na mahihirapang mag-express kung ano yung gusto mo. Pag pumunta ka ng restaurant, pag mag-a-apply ka ng trabaho, kapag in-interview ka, napaka convenient kapag nag-aral kang mag-kanji. Yung pangatlo ko naman, eh kailangan mo talagang matutong mag-kanji. Katulad ng sinabi ko kanina na magagamit mo siya sa future mo. Halimbawa, gusto mo ditong tumira sa Japan. Magiging smooth yung pamumuhay mo, maghahanap ka ng trabaho, makakapili ka ng gusto mong trabaho. Pero dito sa Japan, kahit hindi ka marunong mag-kanji, makakapasok ka ng trabaho. Pero may mga ibang trabaho dito na kailangan mo na matutong magbasa ng kanji. At saka kapag marunong kang mag-kanji, meron kang confidence sa sarili mo na makakasabay ka sa kanila. Kasi marunong kang mag-kanji, yung mga naririnig mo, madali ka nang makakasabay sa kanila. Hindi ka mahihiya kasi meron mga Hapon na mababait, meron din na hindi. Kapag hindi ka marunong mag-kanji, minsan yung iba wala silang pasensya sa'yo. Kaya yung pinaka-advice ko sa'yo, mag-aral kang mag-kanji kahit pa konti-konti. At yung pang-apat ko naman, eh kailangan mo talagang mag-aral ng kanji para malaman mo ang sinasabi ng kausap mo. Kasi minsan may sinasabi siya sa'yo, minsan maririnig mo, akala mo, ayun yung pinaka-words niya kasi magkaparehas yung tunog. Kaya kapag nag-aral ka ng kanji, madidistinguish mo kung tatanungin mo ba kung halimbawa, hashi, ibig sabihin ng hashi, spoon. Spoon dyan, chopstick.
Pag meron pang isang hashi, yung ano siya, bridge. Dalawang ibig sabihin ng ano, ng naririnig mo yung parehas na tunog pero magkaiba yung pinaka-meaning niya. At yung sa calendar naman, yoka at saka yoka. Pag yoka, ibig sabihin nun, 4. Date na 4. Kapag naman yoka, ibig sabihin nun, ano, 8. Kaya kapag natuto kang mag-kanji, tatanungin mo yung Japanese or imumustra mo, halimbawa, hashi or ano, hashi. Pero kapag narinig mo yung isang word na yon, alam mo na. Tapos kapag naman, ang pinaka nalilito talaga ako dito sa yoka at saka yoka. Kaya tinatanong ko na lang kung anong pinaka-date talaga. Kung 4 or 8 kasi napaka-importante ng date dito sa Japan. At yung panglima ko naman ay kailangan mo talagang mag-aral mag-kanji kasi napaka-interesting niya. Kapag nag-aral kang mag-kanji, mapapractice yung writing skills mo kasi kailangan mong isulat yung kanji para matandaan mo siya. Kapag nag-aral kang mag-kanji, ano, mapapabilis yung buhay mo dito sa Japan. Ibig sabihin, kapag nagbasa ka, mas mabilis mo siyang mababasa at maisusulat. Yung meaning ng kanji sa hiragana ay napakahaba. Pag nagsulat ka ng isang kanji, napakahaba. Pero kapag meaning nun, isusulat mo lang siya, 1 to 2 words lang yon. Kaya napaka-benri niya or convenient. At yung pang-anim ko naman ay ano, kailangan mo talagang mag-aral ng kanji. Hindi lang siya interesting, napaka-cool niya. Yung utak natin, nagagamit natin, gumagana siya. Kasi yung brain mo, pinapasukan mo ulit ng bagong kaalaman, hindi siya nai-stack up. At saka kapag natuto kang mag-kanji, marami kang ano, sa future mo. Katulad ko, ako, naging translator or translation ako sa ano namin, City Hall. Hindi masasayang ang pag-aaral mo ng kanji. Huwag mo sasabihin sa sarili mo na mahirap kasi kapag sinabi mo sa sarili mo na mahirap, mahirap talaga. Palagi mong iisipin na napaka-interesting na mag-aral ng kanji. Kapag natuto kang mag-kanji, balikan mo ang video ko. At kung meron ka pang mga tanong, mag-leave ka lang ng comment sa aking section box. At kung gusto mong sumeksi or maging healthy, meron din akong mga sinishare na healthy Japanese food at saka ano, pinaka-basic na Japanese food. Maraming salamat po sa panonood at kung meron kang natutunan, mag-leave ka lang ng comment. Maraming salamat po. Matane. See you in my next video. Bye!